Magdadalawang taon matapos ang pandemya, nakabawi na ang ilang pasarubong shop gaya ni Peter sa Maharlika Building sa Baguio City.
Mula nung nagbukas ng pandemic na okay na. Wala pa namang ano, walang araw na matumal.
Pero hindi lahat ng may pwesto rito ay gaya ni Peter. Ang tindahan kasi ni Rosel, paunti-unti pa rin ang kinikita.
Siyempre, nahihirapan din kami kumita. Yun. Swertehan lang talaga. <laughs> Oo.
Po, nagbigay ng picture ng boyfriend niya. Ito po yung boyfriend ni Ma'am.
Maharlika sa Maharlika, Maharlika sa Maharlika,
Maharlika sa Maharlika, Maharlika sa Maharlika, Maharlika sa Maharlika, Maharlika sa Maharlika,
Para makatulong sa mga tenants ng Maharlika, ang bagong pamunuan nito, patuloy na binubuhay ang sigla sa naturang pamilihan.
Pag may nakikita kaming medyo hindi maganda sa pandinig ng mga customers, we tell them to act professionally kasi mga negosyante sila. Siyempre, we want to help them din na maging maganda at gusto nating itaas yung tingin ng mga tao sa kanila.
Ang Maharlika Building, maituturing na isa sa mga kauna-unahang mall sa lungsod ng Baguio. Lahat nga raw ng kailangan mo, maaring mabili rito.
We have gadgets, salon, services. We have everything here. So my food, basically, it's the unang mall ng Baguio.
Dalawa lang naman ang bisyo ko eh. Malasing sa pagmamahal sa iyo at isugal ang lahat para sa iyo.
Ngayong araw ng mga puso, ipinakilala ang bagong uupong general manager ng gusali na muli raw magpapatibok sa tila kumupas na sigla ng pamilihan. Kanyang mandato sa mga tenants, magtulungang ipakilala muli ang Maharlika.
They are really willing to help kasi sino bang ayaw? Pag mas marami kaming turista o mas maraming residents na bumisita sa Maharlika, added income para sa kanila yon. So maganda yung nagtutulong-tulungan kami para ma-achieve namin yung aming goal na magbigay sigla ulit sa Maharlika at sa City of Baguio.
Asahan daw ang iba't ibang mga pakulo at aktibidad na isinasagawa ng Maharlika kasabay ng mga selebrasyon sa lungsod. Isa na nga rito ang nalalapit na Panagbenga Flower Festival 2024.
Inimbitahan po namin kayong lahat, lalo na yung mga bisita natin, no? Sa totoo lang, ang Maharlika po ang pinakanauna at saka yung Marbay, nauna pong shopping mall dito sa Baguio. Gusto namin ibalik yung ang dating original na ganda niya. Nandito po, hindi niyo po kailangan pumunta sa malayong lugar o sa mga ibang stalls. Dito lang po sa Maharlika, kompleto po.
Ang Maharlika Building itinayo taong 1892 sa ilalim ng Administrasyong Marcos na layong maging kauna-unahang livelihood hub at pamilihan sa Baguio City. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.